10 senyales na maaring umabot ka ng 100 taong gulang. May mga taong sa unang tingin pa lang parang alam mong tatagal. Kahit senior na, malakas pa rin ang katawan, malinaw pa rin ang mata, at higit sa lahat, buo pa rin ang loob. Pero ang tunay na senyales ng isang tao na maaring umabot ng 100 taong gulang ay hindi lang nakikita sa labas. Makikita ito sa galaw, sa ugali, sa paraan ng pagharap sa buhay, at sa mga simpleng bagay na ginagawa araw-araw, madalas nang hindi nila namamalayan. Magsimula tayo sa pinakapayak, pero pinakamakapangyarihang senyales, ang tibay ng loob. Kapag ang isang tao ay may kakayahang ngumiti sa gitna ng pagsubok, kapag may lakas pa ring magsabi ng kaya ko pa, kahit may nararamdamang sakit, yan ang klase ng lakas na hindi nabibili. Emotional resilience ang tawag dito. Hindi lang siya basta positibong pag-iisip. Isa itong ugali na hinubog ng panahon, yung tipong kahit ilang bagyo na ang dumaan sa buhay, tumatayo pa rin. Ayon sa maraming pag-aaral, ang ganitong klaseng mindset ay may direktang epekto sa immune system. Mas mabilis silang gumaling, mas bihira silang magkasakit, at mas nakaka-recover agad kapag may pinagdaraanan sa katawan. Makikita rin sa lifestyle choices kung sino ang may tsansang umabot ng isang siglo. Yung mga hindi nakadepende sa alak, sigarilyo, at instant food. Yung tipong lumaki sa simpleng luto, gulay, isda, sabaw. Hindi man sobrang daming prutas o vitamins ang iniinom araw-araw, pero dahil sa consistency at disiplina sa pagkain, mas malinis ang katawan. Ang mga ganitong tao, hindi mo maririnig na nagreklamo dahil walang soft drinks. Sila yung masaya na sa tubig at kape. Simple ang kinakain, pero buo ang katawan. At ang katawan na hindi overloaded sa toxins ay mas malaki ang chance tumagal. May isa pang senyales na madalas hindi pinapansin, ang kakayahang tumahimik. Hindi dahil sa mahiyain, kundi dahil alam nila kung kailan magsalita at kailan makinig. Kapag ang isang senior ay hindi palaaway, hindi nagmamadaling makipagtalo, at marunong magpigil ng galit, mas mababa ang stress sa katawan. Mas kalmado ang puso. At ang katawang hindi palaging alerto sa stress ay mas bihira magkasakit. Hindi ito pagiging mahina, kundi pagiging marunong. At yan ang uri ng katalinuhan na hindi tinuturo ng libro, kundi ng karanasan. Tingnan mo rin ang kanilang galaw. Kahit mabagal pero steady, hindi sila sabog kung kumilos. Ang mga matatandang naglakad pa rin sa umaga, kahit sa palibot lang ng bahay, ay kadalasang may malusog pa ring puso, tuhod at baga. Yung tipong hindi nakaupo buong araw, yung may lakas pang magwalis, magtanim o magpainit sa araw. Kapag active pa rin ang katawan kahit hindi sa gym, ibig sabihin gumagana pa rin ang muscle memory, nervous system at blood circulation. At ang katawan na patuloy sa paggalaw ay katawan na lumalaban sa pagtanda. Makikita rin sa mata ang senyales. Hindi sa linaw ng paningin, kundi sa ningning. Kapag ang isang tao ay may sigla pa rin sa tingin, kapag may buhay pa rin sa mata kahit hindi na masyadong malinaw, yan ay palatandaan na ang loob ay hindi pa napupundi.
Kapag may gana pa rin tumawa, makipag-usap, makinig ng balita, at makisabay sa kwento, ibig sabihin buhay na buhay pa rin ang utak at damdamin. At habang buhay ang emosyon, habang may pakialam pa sa paligid, may silbi pa ang paghinga. Ang puso ay sumusunod sa sinasabi ng loob. Senyales din ng longevity ang maayos na tulog. Yung mga matatanda na kahit may edad na, nakakatulog pa rin ng mahimbing sa gabi, hindi palaging gising ng gising, at hindi laging puyat sa kaisip, mas mataas ang tsansa na magtagal. Ang tulog ay panahon ng repair ng katawan. Doon inaayos ang muscle, utak, at immune system. Kapag kulang ka sa tulog, mas mabilis ang pagtanda, mas mabilis ang pagkasira ng organ. Pero kung ikaw ay isa sa mga seniors na tulog na ng alas 10, gising na ng alas 6, at hindi na kailangang uminom ng pampatulog, malaki ang tsansa mo na tatagal pa. Ang mga centenarians o mga taong umabot ng 100 taong gulang ay kadalasang may isa pang bagay na kapansin-pansin, meron pa silang layunin. Hindi nila iniisip na tapos na ang buhay nila. May gusto pa silang gawin. Kahit simpleng bagay lang, gaya ng alagaan ng halaman, ituro ang panalangin sa mga apo, o magluto ng paboritong ulam ng pamilya. Kapag may dahilan pa para bumangon, mas malakas ang katawan. Hindi dahil sa gatas o gamot, kundi dahil may inspirasyon. Ang layunin ang gasolina ng katawan. At habang umaandar ang dahilan ng pamumuhay, tuloy ang tibok ng puso. Ang tanong na madalas hindi tinatanong ay, paano mo malalaman kung ang katawan mo ay talagang tumatagal? Dahil hindi lahat ng malusog ay mukhang malusog, at hindi rin lahat ng payapa ang itsura ay talagang payapa sa loob. Pero may mga palatandaan na hindi mo kailangang hanapin sa laboratorio. Nararamdaman ito sa araw-araw. Isa sa pinakaimportanteng senyales ay ang kakayahan ng katawan mong mag-repair. Kapag ikaw ay senior at napansin mong kahit pagod ka sa maghapon, ay kaya mong gumising kinabukasan na may lakas pa rin, ibig sabihin gumagana pa ang natural healing cycle mo. Hindi lahat ng matatanda ay ganito. Marami ang sa konting galaw lang ay nangangailangan ng 2 araw na pahinga. Pero kung ang katawan mo ay kaya pa rin bumawi sa loob ng isang gabi na maayos na tulog, malaking bagay yan. Dahil sa likod ng mga organs mo, may sistema ang katawan na tinatawag na cellular regeneration. At sa mga taong tumatagal, ito ay hindi pa humihinto. Kasama rin dito ang tahimik na tibok ng puso. Hindi kailangang perpekto ang blood pressure mo. Pero kung hindi ka madaling hingalin, kung hindi ka basta-basta kinakabahan o ninenerbyos, at kung ang pulso mo ay steady kahit nagpapahinga ka lang, ibig sabihin, kalmado pa rin ang cardiovascular system mo. Ang tibok ng puso ay parang orasan ng katawan. Kapag ito ay nagmamadali, napipilitan ang ibang bahagi ng katawan na humabol.
Pero kung ito ay regular, kalmado, at hindi mo na nga halos napapansin, malaking senyales ito na tatagal pa ang buong sistema. Makikita rin sa gilas ng isip ang tatag ng katawan. Hindi ito laging tungkol sa memorya. Minsan kahit malimutin na ang pangalan ng apo, pero kung malinaw pa rin ang pakiramdam, kung naiintindihan pa rin ang nararamdaman ng iba, at kung may kakayahan pa rin magbiro, makiramay, o magbigay ng payo, ibig sabihin buhay na buhay pa ang emotional intelligence. At ito ang isa sa pinakapinoprotektahan ng utak kapag tumatanda tayo. Sa mga taong umaabot ng 100 taon, hindi lang utak ang matalas, puso rin. Napakahalaga rin ng pananampalataya. Hindi ito usaping relihiyon lang. Ito ay usapin ng kapayapaan sa loob. Ang mga matatandang marunong pa ring manalangin, na hindi pinababayaan ang araw na hindi nakapagpasalamat, na hindi natutulog na may bigat sa dibdib. Ito ang mga taong may malinis na kaluluwa. At alam mo bang kapag mababa ang galit, sama ng loob, at inggit sa katawan, bumababa rin ang inflammatory markers mo. Kapag mababa ang inflammation, mas mabagal ang pagtanda ng cells. Kaya hindi biro ang epekto ng pagdarasal at pagpapatawad. Sa bawat salamat, Lord, may nabubuong panibagong balanse sa katawan. May mga senior na hindi mo inaasahan na higit 90 na ang edad. Makikitang simple lang ang pamumuhay. Hindi palaingon sa gadgets, hindi nagpapalipas ng gabi sa social media, hindi rin addict sa balita. Pero may isang mahalagang asset. Marunong silang mamili ng iniisip. Kapag ang isang tao ay hindi pinapansin ang bawat ingay ng paligid, hindi nagbubuhat ng mga problema ng iba, at hindi kinokolekta ang bawat chismis, mas malinis ang isip. At kapag malinis ang isip, mas tahimik ang utak. At kung tahimik ang utak, mas gumagana ang rest and healing mode ng katawan. Kasama rin dito ang kakayahang tumanggap ng tulong na may dignidad. Yung hindi ikinakahiya kung kailangan ng tungkod, salamin o assistance sa paglalakad. Yung hindi pinipilit ipakita na kaya pa lahat. Ang mga taong tumatanggap ng limitasyon nila, mas bihirang mapahamak. Hindi sila pabigla-bigla. Hindi sila mapilit. At ang pagpapakumbaba ay hindi lang aral sa buhay. Ito ay proteksyon sa katawan. Dahil mas nauna silang mag-ingat, mas iniiwasan nilang mapagod, at mas ginagalang nila ang takbo ng sarili nilang katawan. Hindi rin pwedeng balewalain ang humor. Ang mga senior na kahit may rayuma na, marunong pa rin tumawa sa sarili, sa panahon at sa mga simpleng bagay, ay kadalasang may malakas na resistensya. Bakit? Dahil ang tawa ay nagpapalakas ng immune cells, nagpapababa ng stress hormones, at nagpapaluwag ng paghinga. Kapag madalas kang tumawa, kahit hindi malakas, kahit ngiti lang, senyales ito na hindi pa patay ang sigla sa loob. At habang may sigla, may buhay.
Makikita rin ito sa mga kilos ng isang senior tuwing may bisita. Yung kahit hindi na masyadong malakas, tinatangkang tumayo para salubungin ang apo. Yung kahit may sakit sa balakang, pinipilit pa rin iabot ang pagkain sa mesa. Yung kahit paunti-unti, gumagalaw pa rin para may silbi sa loob ng bahay. Yan ay senyales ng longevity, ang pagkakaroon ng halaga at ang kagustuhang makatulong. Hindi man laging pisikal, pero ang intensyon na hindi maging pabigat ay nagbibigay lakas na hindi mo matutumbasan ng gamot. Kung may isang bagay na laging binabalewala pero madalas na senyales na mahabang buhay, ito ay ang kakayahang maging tahimik na hindi nalulungkot. May mga matatanda na kahit mag-isa sa kwarto, hindi nababagot. Kahit hindi laging may kausap, hindi nangangapa ng atensyon. Kapag ang isang senior ay marunong tumanggap ng katahimikan, senyales ito ng kalmadong isip. At sa mga pag-aaral, ang ganitong klase ng mental stillness ay nagpapababa ng overall inflammation, nagpapalalim ng tulog at nagpatatag ng mood. Hindi mo kailangang punuin ng ingay ang buhay para masabing masaya ka. Minsan, ang tahimik na kapayapaan ang pinakasenyalang malusog ang loob. Naugnay rin dito ang pasensya. Ang mga centenarians ay bihirang mainitin ang ulo. Hindi sila nagpapadala sa init ng panahon, sa pagka-late ng pagkain o sa ingay ng bata. Hindi dahil sa wala silang pakialam, kundi dahil sanay na silang unawain ang buhay. Ang pasensya ay hindi lang ugali, isa itong anyo ng pangangalaga sa puso. Kapag hindi ka agad nagagalit, hindi ka agad sumisigaw, hindi ka agad naglalabas ng hinanakit, pinoprotektahan mo ang sarili mong blood pressure, puso, at kalmadong paghinga. Ang taong hindi mabilis mapikon ay mas matibay. At ang katawan na hindi laging nasa alert mode ay mas bihirang magka-atake. Isa pa sa mga mahalagang senyales na kadalasan ay nadadaan sa simpleng obserbasyon ay ang paninindigan sa simpleng disiplina. Mga seniors na kayang gumising sa parehong oras araw-araw, may routine sa pagkain, may oras ng pahinga, at hindi basta-basta naliligaw ng ritmo. Hindi sila nagpapalit-palit ng oras ng tulog, hindi rin kumakain ng kahit anong oras. At itong simpleng consistency na ito ay napakalaking factor sa longevity. Dahil ang katawan ay may sariling orasan. Kapag sinusunod mo ito araw-araw, mas maganda ang hormone balance, mas steady ang sugar level, at mas predictable ang mood. At kung predictable ang katawan, mas kalmado ang sistema. Mas kaunti ang stress, mas matagal ang buhay. Tingnan mo rin ang ugnayan ng katawan sa pag-asa. May mga seniors na kahit pinapaalalahanan ng mag-ingat, hindi kailanman nawawala ang tiwala sa kinabukasan. Hindi dahil sa pagiging ignorante sa panganib, kundi dahil alam nilang kahit gaano pa kahirap ang araw, may bukas pa rin.
Kapag may sense of hope ang isang matanda, kahit pa sa simpleng, baka bumisita ang apo sa linggo, o makakatikim ulit ako ng paborito kong tinola, malaki ang epekto nito sa immune system. Ang pag-asa ay hindi lang pang spiritual. Isa itong biological energy na pinapagana ang utak, pinapalakas ang puso, at pinabibilis ang recovery sa kahit anong sakit. Marami ring matatanda ang mukhang tahimik lang, pero malalim ang karunungan. Yung kahit hindi maraming sinasabi pag nagsalita tama. Hindi sila palasabat sa usapan, pero kapag tinanong mo, mapapaisip ka. Ito ay hindi lang dahil matagal na silang nabubuhay, kundi dahil marunong silang mag-obserba. Ang matandang marunong tumingin sa paligid at umintindi ng tahimik na kilos ng ibang tao, kadalasan may malinis na pananaw. Kapag hindi ka mabilis humusga, mas hindi ka mabilis mapagod sa damdamin. At kapag ang emosyon mo ay hindi sabog, mas madaling huminga ang katawan mo. Ang puso ay hindi lang para sa pag-ibig, isa rin itong organ na tumutugon sa stress. Kaya't kung kalmado ang loob, malayo ka sa biglaang pagtigil ng tibok. Sa mga centenarians, isang mahalagang pattern ang lumilitaw. Sila ay hindi takot sa kamatayan. Hindi ibig sabihin ay gusto na nilang mawala, pero tinanggap na nila ang takbo ng panahon. At ang acceptance na ito ay hindi kabawasan ng lakas, kundi patunay ng panloob na kapanatagan. Ang taong hindi natakot mamatay ay hindi na na-stress kung may sumasakit, kung may nawala, kung may hindi natupad. Sa halip, nagpapasalamat sila sa bawat araw at ang pasasalamat nagpapatagal ng buhay. Dahil kapag ang focus mo ay sa kung anong meron, hindi sa kulang, mas masaya ka, mas magaan ang katawan mo, at mas buo ang loob mo. Dito rin pumapasok ang kapangyarihan ng pananampalataya. Ang paniniwala sa Diyos, sa layunin ng buhay, at sa kahalagahan ng bawat araw ay matibay na pundasyon ng mahaba at makabuluhang buhay. Ang mga matatandang nagdarasal pa rin araw-araw, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pakikipag-usap, ay kadalasan may mas malinaw na pananaw. Ang dasal ay hindi lang dasal, ito ay pahinga para sa isip. Isang pagkakataon na bumitaw sa alalahanin ng mundo at ibigay sa mas mataas ang bigat ng loob. At sa bawat dasal, may parte ng katawan mong gumagaan. May parte ng kaluluwa mong sumisigla. At habang may pananalig, hindi nawawala ang sigla ng loob. Kapag buo ang loob, sumusunod ang katawan. Sa bawat araw na ginugugol ng isang senior sa katahimikan, sa pag-aalaga ng katawan, at sa pagkakaroon ng layunin, ay isang araw na inilalapit siya sa posibilidad ng isang mahabang buhay, hindi lang sa bilang ng taon, kundi sa lalim ng kahulugan. Pero ang tanong, paano mo mapapanatili ang mga senyales ng tibay at sigla kung ikaw ay isa sa mga nakakaranas na nito? Ang sagot ay hindi komplikado. Ang totoo, ang sekreto sa longevity ay nasa paulit-ulit na maliliit na bagay na ginagawa araw-araw, hindi sa isang malaking pagbabago. Kapag pinipili mong bumangon sa parehong oras, kahit hindi ka inaantok pa. Kapag pinipili mong kumain ng gulay, kahit mas madali sanang kumain ng delata. Kapag iniisip mo pa rin ang kapakanan ng iba kahit may sarili kang iniinda, lahat ng ito ay nagpapatibay ng puso't kaluluwa.
At kung minsan ay nanghihina ka, hindi mo kailangang pilitin ang sarili. Ang mga centenarians ay hindi palaging malalakas. Ang pagkakaiba ay natutunan nilang makinig sa katawan nila. Kapag pagod sila, nagpapahinga. Kapag nasasaktan, humihinto. Kapag may iniisip, dinadaan nila sa dasal, hindi sa galit. Ang pakikinig sa katawan ay isang uri ng respeto, at ang respeto sa katawan ay nagsisilbing proteksyon. Mapapansin mo rin, ang matatandang tumatagal ay marunong magpatawad. Hindi sila laging malapit sa lahat, pero hindi rin sila nagdadala ng matinding sama ng loob. Maaring nawala ang ibang kaibigan, maaring may hindi nakausap ng matagal, pero ang puso nila ay bukas pa rin. Hindi para kalimutan ang nakaraan, kundi para hindi na ito gawing pabigat sa kasalukuyan. Kapag pinatawad mo ang isang tao, hindi mo lang siya pinalaya, pinalaya mo rin ang sarili mo. At sa bawat pagpapalaya, gumagaan ang katawan. Hindi ito metaphor lang. Literal itong nararamdaman ng puso, ng atay at ng utak. Ang 100 taong gulang ay hindi mararating sa madalian o pabugso-bugsong paraan ng pamumuhay. Kailangan may tibay, may dasal, may disiplina. Hindi kailangan perpekto. Ang mahalaga, may layunin. Ang isang senior na may dahilan pa rin para ngumiti, para magluto, para magsindi ng kandila tuwing gabi, para maghugas ng sariling plato. Yan ang mga palatandaan ng tagal. Dahil ang mga gawain na may pagmamahal ay nagpapalakas ng loob. At ang lakas ng loob ay isa sa pinakamatibay na batayan kung bakit tumatagal ang isang tao. Kapag inaalagaan mo ang halaman mo, kahit isa lang sa paso, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mo itong mabuhay, yan ay senyales. Kapag sinasaway mo ang sarili mong pagkain ng pangatlong pandesal, hindi dahil bawal, kundi dahil mahal mo ang katawan mo, yan ay senyales. Kapag mas pinipili mong magpahinga kaysa makisali sa away o alitan, yan ay senyales. At kapag sa lahat ng pagod at tanong, nasasabi mo pa rin na salamat, Panginoon. Yan ang pinaka-importanteng senyales. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplement, hindi mo kailangan ng bagong lifestyle trend, at hindi mo rin kailangan ng basbas ng ibang tao para masabing may chance kang umabot ng 100. Ang kailangan mo lang ay araw-araw na pagpili. Piliin mong alagaan ang sarili, piliin mong huwag magalit ng matagal, piliin mong patawarin ang sarili mo kung minsan kang napagod, at piliin mong ipagpatuloy ang mabubuting bagay na kaya mo pang gawin kahit paunti-unti. Kapag ang puso ay marunong pang magpasalamat, kapag ang isip ay hindi pa rin napupuno ng takot, at kapag ang katawan ay hindi mo minamadaling sumuko, tandaan mo, tatagal ka pa. Dahil ang isang buhay na ginugol sa kabutihan, kapayapaan, at pananalig ay siyang mga buhay na madalas hindi lang umaabot ng matagal, kundi nagiging inspirasyon pa sa iba. Hindi mo man planong umabot ng isang siglo, pero kung ang mga senyales na ito ay nasa sayo, o kahit ilan man lang dito, pwede mong sabihin, "Oh, posible." At kung darating man ang panahong maramdaman mong mahirap na, tandaan mo, bawat araw na pinipili mong mamuhay na may pagmamahal ay isang araw na nilalaban mo ang pagtanda.
At kung may dasal ka pa ring binubulong tuwing gabi, kung may tao ka pa ring minamahal, at kung may pag-asa ka pa ring iniingatan sa puso mo, maaring hindi mo lang tataglayin ang mahabang buhay. Maaring ikaw ay isa sa mga bihirang halimbawa ng isang buhay na buo, may kabuluhan, at karapat-dapat tularan. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching and we'll see you in the next video.